Guys, ito na yung pinunla kong carrots tsaka okra. Uh, sumibol na siya. Nagbulaklak na. Ililipat ko na to sa sa black sa black bag. Ito, ilipat ko na siya. Yan. Ayan yung okra kahapon, nilipat ko na. Tapos ito, lalagyan ko ng lalagyan ko na dahon sa ilalim para maganda yung ano niya. Maganda yung tubo niya. Ayan o. Nilipat ko na. Yan. Ito yung talong, maliliit pa siya eh. Maliliit pa yung talong eh. Matagal siya mamulaklak. Itong okra tsaka carrots, malaki-laki na. Lagyan natin ng ng dahon, pampataba. Yan. Yan. Lagyan natin ng dahon. Yan. Ito lang. Okay na. Okay na guys. Nalagyan ko na ng mga dahon sa ilalim tsaka lupa. Ililipat ko na siya dito. Ilipat ko na siya dito sa mga nilagay ko sa mga bag. Pag okay na siya, pag nag namulaklak na at lumaki na, doon na ilalagay. Katulad nun yun, yung okra ko isa. Yan. Tapos ito, mga sili. Tapos carrots, talong yan. Yung talong mabagal eh. Maliliit pa lang yung talong. Mabagal yung talong. Teka lang guys, lilipat ko muna yung aking okra. Mamaya ulit. Ito na yung nalipat na okra. Taran! Ang dami oh. Oh. Pag yan umano na, ililipat ko naman dun sa tabi ng okra. Yan. Kaya Ito naman sa susunod, carrots naman guys. Natapos ko na siya. Ito talong. Talong naman. Kaya anihin natin yan. Patutubuin muna natin, palalakihin muna natin bago natin ilipat dun sa kabila. Yan. Susunod naman ulit guys, hintayin natin lumaki yung carrots. Okay guys, thank you for watching.